Okay mga kabusing, balik hunting na naman kami sa gabi. Kahit paulan oh mga kabusing. Paulan na. May kidlat-kidlat na konti pero patuloy pa rin tayo sa paghunt mga kabusing. Kasama ko yung team namin, si Bayaw at si Pamangkin. Okay, samahan nyo kami sa paghunt ng gagamba dito lang sa ibang spot na naman. Okay. Mga kabusing, may nakita tayo dito oh. <clears throat> Ayan. May nakain siya mga kabusing, medyo butyog. Ay, butyog na malaki mga kabusing oh. Ayun, nakatalikod lang tayo. Yan, si gagamba. Saan tayo dito tayo. Ayan, nagalaw natin. Ayun. Yun, ang gandang gagamba. Yan, bumalik. Bumalik siya sa kanyang bahay mga kabusing. Oh. Tamang sukat na to. Yan. Ang gandang gagamba mga kabusing. Ito yung bahay niya oh. Nagalaw natin. Okay. Kunin natin yan. Mga kabusing, puntahan natin si Bayaw. May nakita siya doon. Tingnan natin. Naa pa dito ting dako na kayo.
Magikan kuan ba? Binutang.
O ba?
Eh, oh. Dako dako ba dako? Oh.
Wa si balay ting.
Ay, mora na siya.
Mura na. Ayan, mahangin na dito mga kabusing. May nakita si Bayaw dito. Yan. Itiman mga kabusing. Itiman na gagamba. Wa pa siya nagbahay ting. Ayan. Parang bagong itlog. Mura sa bagong itlog ting. Mura bagong itlog.
Luya kay siya.
Okay, parang ang ganda sana pero hindi natin kunin mga kabusing, parang hindi pa kondisyon yung katawan niya. Yan, hindi nagbabahay yung gagamba mga kabusing. Okay, hanap lang tayo ng tamang sukat at saka kondisyon na gagamba. Mga kabusing, may nakita pa kaming buktot dito. Ayan oh, buktot kung tawagin sa amin dito.
Yan. Yung sa ibang lugar, ang tawag na dito, trabungko, mga kabusing. Sa amin, buktot. <laughs> Okay. Di tayo kukuha ng ganyan, mga kabusing. Hanap tayo ng iba. Yung tunay na gagamba. Mga kabusing, may nakita tayo dito. Naadre dong ay, tambok. Ayan, may maliit dito, mga kabusing. Yan, katabi niya yung maganda na parang sarinto, sarinto siya, mga kabusing. Tingnan natin sa malapitan. Ayan oh, sarinto na gagamba, mga kabusing. Yan, nasira lang yung bahay niya. Saan na yun? Nasaan na yun si gagamba? Natarog na tong balay, no? Wa man siya. Hanapin natin, mga kabusing. Baka andito lang sa baba. Ito yung bahay, mga kabusing, oh. Tapos yung gagamba, nagalaw natin yung bahay. Na diri naambak man dong. Muna yung balay eh. Yan. Diri siya ni ambak. Diri ang balay.
Harapit siya na ba?
Diri. Natarog man ako ning kuan. Sa rinto. Wa ka dis mga dahon-dahon. Asa man sad iyang, asa man to iyang tagak? Murag kani tagak na dong ay kani. Murag kani may tagak na kani.
Oo.
Sa padung sa yuta. Sige, balikan lang.
Naray.
Na?
Nari. Nari subos yung kuan. Asa ni? Naray.
Ay, nandito lang, mga kabusing, oh. Nandito lang si gagamba sa rinto.
Ayun. <laughs> Ayun, sarento siya, mga kabusing. Ayaw pahuli. Ayun. Tinakasan mo kami ha, mga kabusing. Okay. Mga kabusing, naa tay nakita dire. Dako-dako na gid siyang kakaa. Dara oh. Atong hapan. Na. Nindot nga pagkakaka, mga kabusing. Pero mura lang sa kuan. May pagkatambukon. Na dagan. Asa yung balay? Wala siya, mga kabusing oh. Ni pusing yun noon. Oh. Kanindot sa kaka oh. Ambak. Okay.
Okay, mga kabusing. Tapos na kami sa paghahanap ng gagamba. May mga nakita na kami. Pang-upload na yun sa aming ano, kasi wala na kaming pang-upload. Ngayon lang ulit kami nakapag hunting. So paki-like na lang sa paki-follow na lang sa aming YouTube channel tsaka sa aming Facebook page, mga kabusing. Paki-like, comment and yung notification bell natin dyan sa baba, mga kabusing. Huwag niyong kalimutan para updated kayo lagi sa aming mga bagong videos. Yun lamang. Maraming salamat. Bye-bye!
Okay. <laughs> Yan si Pamangkin, mga kabusing. Pauwi na kami dahil parang paulan oh. Basang-basa na kami, mga kabusing. Okay.